Wait na lang sabi! Sabi, wait eh. Ano? Ano?
So siya po ang nabunot natin guys, si Madam. Ito po siya. Ang daldal ni Madam guys. Sige, try mo Madam, two thousand five hundred fifty pesos na. Pag nagawa ang thirty assist, tapusin nyo na. Eto guys, may avatar po siya. Matik, Angela user na naman guys. Sabi na eh. Ano pa nga ba? Eto guys, sakto naka-open mic na siya.
Dinig po ba? Ni Madam. Yes po. Hindi na po. Kinakabahan ako.
I got you, homie.
Okay po. Sige.
Gagi guys, ang laki na ng premyo. Wala pa rin po makagawa hanggang ngayon.
Kapag nanalo ako may ano, sige isang kotong kayo.
O dito guys, na-open yung Julian, kaya pinik na natin. And may nag-pick po ng Layla. Sabi ng isa, ge, ice mag-Layla yan.
Huwag tiwala lang sa mga kay Laila, ah. Hindi na, Angela na. Siya nga yan, paulit-ulit ka.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Oo. Tulungan niyo ako ah. Huwag niyo end agad ah. Ay, magjowa sila. Sana all.
Sana all.
Okay, game na. Diskarte mo to, madam ha. Ikaw ang bahala kung paano ka makaka thirty assist.
Bossing!
Mamamatay ka. Tara. Tara dito. Wala, makukuha ko yung kill eh. Halika na oh. One hit na lang to. Wait na lang sabi. Sabi, wait eh. Go, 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 go. Tara na rito, Dara. Hello. Ala! Patayin yan, tutol. Patayin mo yan. Patayin mo yan. Hmm. Wala akong alam. Tara dito, be. Ayaw mo, be? Nice one. Ang Layla. Yung jowa mo, no? Binubugbog na, oh. Kung payag ka na. Oh, bakit parang ang malas? Ah!
Ayun oh. Isa pa. Kaya mo yan. Isa pa. Kaya mo yan. Sunod ka na dyan, bobo ka ba? Mamamatay ka pa. Lugoro, sumusurrender. Oh. Gara niyo naman. Ay. Ano?
Yung Layla, one five na. Yung core namin, Gusion, zero three. Kawawa sa inyo.
Payag ka nun, hirap ka daw kakampi. Kabado eh. Lang naman, uy. Ah!
Grabe naman yung three yung binigay mo, Moonton. Hirap na hirap ako ha. Ako lang kumikil pre oh.
Namatay eh. Go, go, go.
Puchang galang yan. Patay na naman yung Layla, pati yung Gusion guys. Tatapusin na tayo ng Granger. Bagay, sobrang loose streak ko na guys, promise. Ang laki ng binaba ng star ko. Nakakaiyak kakampi yung mga ganto guys. Wala eh, ako lang gumagawa ng paraan pre. Tignan mo naman oh, hirap na hirap na ako par. <laughs> Madidip pa kaya to guys? Kaya pa naman siguro.
Kilala ko pa yung sana kasi mga
Kaso mga walang item kasi mga kakampi ko pre.
Pa, pa,
Mukhang malabong makambak to guys.
pa, pa.
Hirap na ito. Tapos dito guys, naglag pa ako. Kamalasan talaga. Ayan oh. Nag-stack up yung hero ko. Ay, Diyos ko, Moonton. Awa ka naman sa account ko, pre. Grabe talaga yung labi ko, guys. Ang lala ng mga pinapakampi. Putang gala, patay ulit ang Layla.
Ka na maglaro mo sa susunod ah.
Isa pa tong wannabe Gusion. Na Gusion, eh, hindi naman pala kayang dalhin.
Parehas naman din tayo ng
Hindi mo naman pinagagawa sa buhay.
tanga. Payag ka na.
Patapos nyo na to. Pagod na ako.
Lintik ang standing nyo. Kahit sino makampi nyo, kawawa sa inyo. Promise, susuko ang kakampi. Pagka ganito ang trio guys. Dito guys, idedep ko lang sana tong top para hindi mahirap sa ano, sa minions. Hindi pala nila dinep. Ayun, tapos.
Goro!
Utang na loob. Pero kahit papaano nakaka-assist si Madam guys, oh. twelve assist po siya.
Mag-break na kayo. Wag na kayong ano. Wag na kayong mag-duo, trio. Lazy kayo. <laughs> Thank you po. Nice day. Mga walang kwenta. Hindi ka na. Kawawa. Kawawa talaga. Thank you po.
Oh.